Ala, grabe naman si Irish. Diba, Rosalie, lagi natin siya nililibre?
Oo, Kylie, palagi natin siya niriribre. Irish, simula ngayon, di ka na namin kaibigan. Napakadamot mo. Pagkatapos ka namin niribre, di mo na kami iriribre. Onti lang naman nahingi namin sa inyo, ayaw mo pa sa amin ibigay.
Oo nga, ang damot-damot mo na ngayon.
Irish, alam mo ba, binigyan ako ng nanay ko ng singkwenta pang merienda ko daw.
Ah, ganun ba, Kylie? Pwede ba ako makahingi sa'yo ng sampu para may pera din ako?
Oo naman, tara, papalit natin.
Tara.
Ano ba yan, Irish? Wala tayong mapalitan doon. Doon na lang tayo magpapalit sa taas.
Sige.
Irish, Kylie, saan kayo pupunta?
Ah, dyan lang, magpapapalit lang. Kasi binigyan ako ng nanay ko ng singkwenta. Eh, nangingi ng sampu si Irish, bibigyan ko.
Ah, ganun ba? Ako din, binigyan din ako ng nanay ko ng singkwenta. Pambili ko daw ng pagkain.
Ang galing! Buti pa kayo, binibigyan kayo ng nanay niyo ng pera. Ako kasi, hindi. Rosalie, pwede ba ako sa'yo manghingi ng sampu? Kagaya ng binigay sa akin ni Kylie?
Sige, bibigyan kita ng sampu. Sabi kasi ng nanay ko, bawal daw madamot. Kaso nga lang, buo tong pera ko. Tara, papalit na lang natin to. Sabay-sabay na lang tayo.
Salamat ah.
Tara!
Papalit po.
Uy, si Jackie yun ah.
Mukhang marami siyang pera.
Papalit po.
Jackie! Jackie, bakit ang dami mong pera?
Ah, ito Irish, pinapapalit ko. Bibigyan kasi ako ng nanay ko ng singkwenta para daw pang merenda ko.
Ah, ganun ba, Jackie? Buti ka pa binibigyan ng nanay mo ng pera. Ako kasi hindi. Pwede ba ako makahingi sa'yo ng twenty? Babayad ako na lang pag may pera na ako.
Sige Irish, papautangin kita. Basta papalit ko lang to ah. Papalit nga po.
Oh, Irish, eto na yung twenty. Pangako mo ah, babayadan mo yan ah. Oo, pangako, babayadan ko to.
Tara na nga.
Kylie, boring. Di ako binigyan ng nanay ko ng pera. Ikaw, Kylie, binigyan ka ba ng nanay mo ng pera?
Hindi nga daw, wala daw siyang pera.
Paano yan? Ngayon pa naman po trip natin. Sino kaya man riribre sa atin?
Uy, ayun pala si Jackie, baka may pera. Jackie, may pera ka ba?
Ano, bakit? Wala din kayong pera. Ako din kasi, Kylie, wala din akong pera. Kasi hindi pa sumusweldo yung tatay ko.
Ano ba yan? Pati ikaw walang pera. Putrip pa naman natin mamaya. Sino man riribre sa atin?
Rosalie, si Irish, maraming pera ngayon yun. Kasi dumating niya yung tatay niya galing abroad.
Oo, Jackie, dumating na yung tatay niya. Sigurado ako maraming pera yon.
Oh, ay na pala si Irish. Irish!
Uy, Irish, buti dumating ka na.
Bakit, Rosalie? Bakit, Jackie? Bakit niya ako tinatawag?
Irish, di ba food trip natin ngayon? Kaso nga lang, wala kami pang-ambag eh. Hindi kami binigyan ng mga nanay namin.
Ikaw, Irish, may pera ka ba? Oo, two hundred. Alam niyo naman, kakarating lang ng tatay ko galing abroad.
Yun! Si Irish man riribre sa atin! Maraming pera!
Ano? Lilibre ko kayo? Ang suswerte niyo naman. Bigay ko sa akin ng tatay ko. Tapos lilibre ko lang kayo. Ang swerte niyo naman.
Ala, grabe naman si Irish. Di ba, Rosalie, lagi natin siya nililibre?
Oo, Kylie, palagi natin siya niriribre. Irish, simula ngayon, di ka na namin kaibigan. Napakadamot mo. Pagkatapos ka namin niribre, di mo na kami iriribre. Onti lang naman nahingi namin sa inyo, ayaw mo pa sa amin ibigay.
Oo nga, ang damot-damot mo na ngayon.
Simula ngayon, di ka na namin kaibigan. Napakasalbahe mo. Salbahe! Salbahe! Salbahe!
Mga bata, ba't nag-away-away kayo?
Salbahe mo!
At nakita ko pinagtutulungan niyo si Irish, saka pinagsasabihan niyo salbahe. Ano ba ginawa sa inyo ni Irish? At bakit niyo pinagtutulungan si Irish? Di ba kaibigan niyo to? Anak, sumagot ka sa akin kung ano ang dahilan.
Tay, paano po kasi? Kaya po ayaw ko na po siya maging kaibigan. Kasi po, napakadamot niya po. Pagkatapos po namin siya iribre, madamot po siya, hindi po siya nanlilibre.
Opo, Kuya Agustin, totoo po yung sinabi ni Rosalie. Tapos po namin siya iribre, hindi niya po kami niriribre.
Opo, Kuya Agustin, siya naman po yung may pera. Pagkatapos po namin siya ilibre, di niya na po kami nililibre.
Kaya ayaw na po namin siya maging kaibigan. Madamot po siya. Kaya namin po siya nasabihan po ng salbahe.
Ah, ganun ba, Rosalie? Irish, totoo ba yung sinasabi nila Rosalie sa'yo?
Opo, Kuya Agustin.
Eh dati pala, nililibre ka nila sa pagkain. Eh ngayon, ikaw ang may pera, ayaw mo sila libre. Irish, kaya pala ayaw ka na na maging kaibigan. Kasi naging maramot ka. At ngayon, nasabihan ka nilang salbahe. Ikaw naman, kayong tatlo. Hindi ko hindi kayo nililibre ni Irish, aawayin niyo na siya. Sana kung hindi kayo nililibre, ayayin niyo na siya. At kung ayaw kayong bigyan ni Irish, huwag niyo na siya awayin.
Kuya Agustin, huwag niyo na po siyang pagalitan. Ako naman po kasi may kasalanan. Kuya Agustin, sorry po.
Huwag ka sa akin mangingi ng sorry. Sa kanila ka mangingi ng sorry, sa kanila tatlo.
Jackie, sorry ah. Sorry sa ginawa ko. Rosalie, kagaya ng kay Jackie, sorry din ang ginawa ko sa inyo. Pati na ikaw, Kylie. Sana mapatawad niyo ako.
Oo, Irish, mapapatawad ka namin. Basta wag mo na uulitin ah.
Oo nga, Irish!
Oo nga, Irish, pinapatawad ka namin.
Mapapatawad ka na namin.
Oo, sige, di ko na uulitin. Pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!
Oo naman!